Sabihin ko muna, si Presidente Sandra, si Ossie, at si Isaac. Kung si Presidente Sandra dahil sa the way na she handled everything, alam mo na isa siyang mabuting tao, hindi lang basta-basta pinuno ng bansa, pero talagang pinag-isipan niya rin, pinag-iisipan niya bawat kilos na ginagawa niya. Si Isaac bilang hindi siya selfish na tao, talagang hindi lang sarili niya yung iniisip niya, kundi yung ano bang, paano ko ba sasabihin yon? I don't know how to put it in words. Pero, dahil sa malawak na pag-iisip niya at kakayanan niya rin bilang isang tao, kahit wala siyang power, talagang sinisikap niya na makatulong sa kanyang mga kababayan. At si Ossie dahil una sa lahat, bata siya at feeling ko siya yung pinaka, dahil dun sa mga naging experience niya sa buhay, yung mga naranasan niya, magiging or lalaki siya na isang mabuting tao at matulungin. At syempre, feeling ko lang ha, <laughs> bilang hindi ko rin naman talaga alam kung ano magiging character ni Ossie paglaki. Pero feeling ko lang, isa siyang taong nag-iisip.
As Carlo, siguro, <clears throat> taon ng Genesis, definitely si Presidente Sandra andun. Kasi alam naman natin na siya talaga yung may concern sa lahat ng mga, yung, kumbaga siya yung may vision dun sa kung ano yung kahihinatnan ng Pilipinas after, sabihin natin tumama man yung meteor or magunaw man yung mundo, na yung maliligtas na nandun sa Genesis. So definitely, she's one. Yung other two, I guess kasi hindi ko pwedeng sabihin si Isaac kasi he is willing to sacrifice his life for yung mga loved ones niya at saka yung fulfillment ng mission nga. So, siguro si Sandra, si Raquel bilang fulfillment ng mission ni Isaac, and si Ossie siguro. Dahil yun din, isa pang fulfillment ng mission ni Isaac. At bilang ito yung show ni Dong, <laughs> kailangan silang tatlo yung ma-save talaga.
Ang pipiliin ko, syempre, yung anak ko si Andy. Kasi syempre, genius siya. So, for sure, they could use him, di ba? If ever na mangyari talaga and merong Project Genesis. Then, I would choose Andy.
I would also choose si Miss LT, yung president. Kasi she's very kind-hearted and she deserves to be there. And I would choose Summer, yung anak niya. Since, kasi nakakaawa na, di ba, the whole story eh, parang they deprived her na hindi siya pwedeng sumama. So, if I were to choose, sasama si Summer.
Yung tatlong kapatid ko.
Bakit po yung tatlong kapatid ninyo?
Wala, siyempre kaysa naman i-save ko yung sarili ko ta's maiwan ko yung kapatid ko, apat lang kasi kami na magkakapatid.
Mm.
So, yun sila yung gusto kong i-save, sila yung mga bata. So, ako kasi eldest, eh.
Mm. Bakit po yung mga bata?
Kasi if you think about it, syempre, when you're at a certain age, like my age, or maybe 30s or 60s or 70s, parang you've lived most of your life already. So it would be nice to save the kids because there's so much more that they still can do. So I would take the kids.
Mhm.
Siyempre si Isaac, Raquel, tsaka si Ossie.
Dahil?
Biased ba?
<laughs>
Hindi kasi, siyempre, one, pwedeng mag-repopulate.
Mhm.
Two, <laughs> because they're husband and wife. Two, siyempre, they wanna be together.
Mhm.
So, sila yata yung pinaka magiging happy to be saved together. Three, wala naman. Gusto ko lang. Biased ako eh.
Ayan.
<laughs>
As President Sandra, ang pipiliin mo pa rin, syempre, yung pamilya.
Mhm.
Yung pamilya mo. Kung sa totoong buhay mangyayari yun, syempre gusto ko makasama yung asawa ko at ang dalawang anak. Yun pa rin. Ganun pa rin yun.
Mm.
Anybody naman, lahat naman tayo, pamilya yung unang-una nating gusto makasama sa huling sandali ng buhay natin.
Bakit po?
Siyempre, sasama ko si Raquel, si Ossie, tsaka si Tolitz.
Ayan, bakit silang tatlo?
Dahil sila yung mga pinakamalalapit sa akin.
Mhm.
Si Raquel bilang siya yung mami ng aking anak. Si Ossie bilang siya ang aking anak. Si Tolitz bilang siya ang aking best friend.